So yun mga kaboy-boy, good morning, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Isang mapagpalang umaga, no? So yun mga pala mga kaboy-boy, <laughs> nandito tayo sa lupa ng Earth. Gawa ng hindi tayo makapunta sa dagat ng Earth, gawa ng malakas yung habagat. So ngayon pala mga kaboy-boy, pumunta kami kaninang umaga sa may L B C. May kinuha akong padala, bigay sa akin ng ating isang taga-subaybay, no? Isang kaibigan. So, yan, shout out ko po pala kay Sir Lesty Atienza ng Batangas City. So, ayan, pinadalhan niya tayo ng, hindi ko alam kung ano to. At atin lang titingnan, bubuksan ko. Ah, maraming salamat din pala sa mga taong nag-aalala sa akin. <laughs> At uh, salamat sa mga binibigay niyo po sa akin. Ayan. Ito, bubuksan ko mga kaboy-boy. Tingnan natin kung ano to. Kulay orange. Ito mga kaboy-boy. Damit. Tapos may pamain pa. Pamain. Ay, mga rapala oh. Mga pang ano, pamain sa isda. Ayan. So, itong damit, tingnan natin. Bago. Bago mga kaboy-boy.
Kasya kaya sa'yo?
Oh. Ay. Parang na rin tayong sima nito. <laughs> Ang laki ng... Ang tangkad ko na. <laughs> Sukatin natin. Ah. Pang ano to? Laban sa lamig mga kaboy-boy sa dagat ng Earth. Nakatikim na rin ako ng sinusuot ng seaman.
Ted.
Walang feeling na <laughs> isa kang seaman, no? <laughs> So yun mga kaboy-boy. Ayos.
Sakto lang pala.
Sakto lang. Nako, susuotin ko lang to pag yung hindi ako nangingisda. Susuotin ko lang to pag yung natutulog ako sa gabi. Ay sigurado, sayang. Kapag natuguan ng isda. Okay mga kaboy-boy. Ayos. Meron na akong tawag nito, overall ba to?
Mm.
Overall. Yan.
Oh. Bago kasi eh, oh. Baba mo, oh. Oh. <laughs>
Ulit, ulit, ulit.
Uh.
Ay, dalawa pala.
Ha?
<laughs> Dalawa pala zipper noon.
Oo nga.
<laughs> Oh. Kaya ako, kaya pag ganyan ko, pag ganyan ko bukas, pag, pag ganyan ko sarado, ay mangyan talaga.
<laughs> Bukas. <laughs>
<laughs> Dalawa pala zipper noon, oh.
Oo.
Yan. So, ayos mga kaboy. Uh, ah, ayun, yeah.
<coughs> Ibaba mo yung kwelyo. <clears throat>
So, nakasuot na rin ako ng sinusuot ng seaman mga kaboy-boy. Ayan o. Panglaban sa lamig.
Ganda, sakto.
So, yan sir, salamat po dito sa binigay niyo po sa aking overall. Yan, thank you, thank you po sa mga taong nag-aalala sa akin.
<laughs>
Salamat. So mga kaboy-boy, ah, hanggang dito na lang po ang ating pagbibideo gawa ng umuulan kasi hindi na tayo magkarinigan. Ayan, salamat po kay Sir Listy Atienza ng Batangas City sa binigay niyang overall sa atin at pati yung pamain din. So, ayan o. Marami na ako lalagyan ng ano, ng lalagyan ng bala ng pamain. <laughs>
Hmm.
So, ayos mga kaboy. Okay na okay.